Ay, dito yung saksakan. Ayun.
Ano, ilawan ko.
Saan ang ano natin dyan?
Ito lababo, ina, di ba dito lababo?
Oo, asan na yung butas dyan?
Yun.
Ah, ito.
Oo, yung sa inodoro yun, nandito yun. Hmm.
Ah, oo. Ito, oh, may gripo ka na dito, oh.
Oo, yan nga. Eh, dito lang wala eh.
Papatayin mo na lang. Ha?
Dito, kaya ano, nang palalabasin nila, palusutin.
Hindi ba pwede dyan na lang sa bintana? Ayun, oh. May nakatutok doon, oh.
Ah, ano mo pa, pababa.
Ay.
Pwede yan, pababa. Ay, lang, sa pababa pa. Taas mo lang, ha, bababa.
Ag.
Oo, may paano. Yung ilaw.
Ayun. Ayan. Ay, ang ganda na dito. Ay, ang ganda na. Oh, hello pa tayo. Ay. Katakot ang hagdan.
Tibi-tibi yung hagdanan niya, may kalso pa yun.
Ayan, boy, oh. Pwede na ditong tulugan.
Ito, dito na lang siya, tapos mezzanine doon sa ano.
Ha? Pwede naman to, hindi natanggalin.
Ito, pinakamesa nito, pagdating ng ano, mezzanine natin, na lang.
Oo.
Ito, mezzanine. Tapos doon ang bubong, yung slab. Malaki po, tama po.
Oo, hindi natanggalin to. Gawin na lang mezzanine na talaga siya.
Hindi na lang tanggalin, tapos nag-slab doon.
Oo.
Tapos taas naman yung pag nag-slab ko.
Oo, mataas pa. Oo, hanggang...
Oh, okay na siya.
Yung umakyat ka kung maka, kung naka, naka ano yung ano.
Ag
Kung hanggang saan. Kung makakatayo ka. Ayan ang ano, dulo eh. Ay, ayan ang ano eh.
hindi. Hindi na kayo bumili ng plywood?
Yan yung, ay, pas.
Ag
Galing. Ito yung ano eh. Club eh.
ah, ito nga, oh.
Yung nakayuko, hindi naka ano. Gay, mataas ata ito, masyado sa baba.
Oo. Ang ganda na na may sahig. Ayan na, boy, oh. Ito na yung third floor. Pwede na siyang tulugan kaso tutulo. Tutulo pa siya. Sa susunod na hagdanan. Agay. Takot naman. Parang kinikilabutan yung paa ko.
Ito dyan, dito, dito lang yan, ano niya, no?
<laughs> Kaya pala eh.
Lalagyan pa naman ng
Ang ganda na dito. O yung mga kahoy dito na lang to itabi. Tapos lagyan na lang muna pansamantala ng dingding, di ba?